Good morning mga sis. Ngayon, kakagising lang namin. Anong oras na din? Wala kaming pasok today. So, maglalaba lang tayo. And maya maya babangon tayo. Okay, tapos ayusin natin yung labahan. Hmm, tulog pa siya. Tingin muna tayo ng almusal bago tayo maglaba. Dito kami bumibili ng almusal. Champurado. Ano to be? Sopas? Wala na kayong carbonara? Eto, ano to? Yun sa dulo, lomi. Hindi pa luto yung carbonara. Tawa-tawa. Ano?
Ilan po to? Dalawa lang, dalawa.
Lugaw.
Dalawa lang?
Oh. Sop. Ayan, so mga sis, katatapos na namin magkusot ng labahan. Habang nagbabanlaw si Lolo Hari niyo sa baba, maghuhugas na muna ako ng pinagkainan namin kaninang almusal. Ito yung in-order ko sa online shop na baso. Ang ganda nito. Bali, ginagamit na namin siya pang kape tuwing linggo lang kasi doon na kami kasama ni Lolo Hari niyo. Alam niyo ba mga sis, sobrang sobrang laking tulong pag yung partner niyo nagtutulungan kayo sa gawaing bahay, sa mga trabaho, para mabilis matapos yung mga gawain, di ba? And kaya thank you tayo kay Lolo Hari niyo kasi tinutulungan niya tayo pag may mga gawain tayo dito sa bahay, lalo na pag walang pasok, kahit na pagod siya. Ayan, ngayon siya naman yung magbabanlaw, katatapos ko lang magkusot ng labahin namin for one week. Ayan, yung mga labahin namin, one week lang siya, yung mga sinuot lang namin nung one week. Ayan. Diba? Pagtapos nun, magda-dryer na. Hindi ako nagwa-washing ng damit, mga sis, kasi feeling ko mabilis masira yung mga damit eh. Mabilis lumuma. Ayan, hugasan lang natin to. Sige, ayusin mo yan. Lagot ka kay tita, nasira mo yung planggana.
Bait ako, bait ako lagot.
Ikaw magpaliwanag dyan. Kita mong kakabili niya lang yan kanina.
<laughs> Eh, bakit? Sadya ko ba?
Sira niya pa yung planggana.
Hindi naman sadya yun.
Ang galing talaga, di ba? Nagbabanlaw ka lang dyan.
Sadya ko ba yun?
Nagagalit ka pa.
Hindi naman sadya yun ah. Galit at sinasabi.
Ikaw magsabi dyan kay tita mamaya. Ano yun?